Oh, bakit pa nag-iinit natin panahon na ito?
Ayan. Talong. Yan, pwede na yan. Malaki na yan.
Ito.
Oo. Ano kasi, baluktot kaya hindi na yan haba.
Yun, yung mais, ang ganda pagkatanim.
Ayan.
Parang ano, mga maragati.
<laughs>
Talong.
Ayan o.
Mga maragati. Ito pala yung sili, oh. Yan, oh. Meron na pala sili.
May tari naman pala dito.
Pari na pala dyan, eh. Good morning, good morning. Ito po yung talong na mahaba. Mahaba pa sa amin ni Rudy Boy.
Yung pa, sa ilalim.
Lalim. Ron.
Dito, sa may paa mo. Di na rin kasi yan nahaba eh.
Mahaba. Ito, malaki dapat ang kunin natin. Malaki pa sa amin, eh. Ano? Talong, mga idol. Ito pala yung sili, malapit na magbunga yan.
May bunga na yung iba.
Oo, oh, pagkamura na yung sili, mamaya magbubunga yan.
<laughs> Baliktad eh.
Ito, ito, oh, yan oh, magbubunga na yan.
Ayan.
Pagkamura na sili. Ito, papaya, ang ganda, oh.
Ayan.
Tapos, pagka, pagka lang na ito, ah, malunggay, yan. Malunggay. Ayan. Okra, ang daming okra, no?
Oo.
So, kukuha tayo ng buto mamaya, patatanim natin uli para may kasabay na, may kasunod na yan.
Ayan.
Oh.
Oh.
May kasunod na. Daming okra, mga idol. Punong-puno ng okra. Yan, oh, ang dami, oh. Kaso, nung nag, yung tao ko rito si pare ko, yung pare ko. Pinabaybayaan yung tumatanda. Baka mukha niyang tumatanda, hindi pinipit. Dapat uh, pag nadaanan mo na dito, dapat eh, pitasin mo na. Ay, walang yero dito. Ito tayo ng ano. Sige kayo maglaing para ano, laing tayo. Yung mga manok ko, bago.
Ayan po, bago.
Oh, mga bago yan, mga dumulaga, wala pang itlog ata.
Wala pa.
Pagka isang linggo pa, hindi pa nangitlog yan, paksiw na tayo. Sabi na, wala, may bunga dito. Ito, sa, sa luyo to. Ha? Uh, panakaw ka lang tayo dito yung manok ko. Hoy! Nandiyan ka na pala. Ako ba, ako kukuha, nasaan? Oh, dami sa luyo dito, oh. Dami bulaklak, oh. Dagdagan mo yung bulaklak, pamimigay ko to sa ano. Kaya sa Pampanga State, eh, kuya, ano. Bulaklak, dami, oh. Talbos, bulaklak, oh. Ayan, oh, maganda yung puwit ko nakukuha mo rin. Oh, daming bulaklak nito, oh. Ayan, oh.
Ayan.
Bulaklak. Ayan, oh.
Dami oh.
Dami, oh. Padadala natin yung ano, yung si Kuya, kapatid ni Pareng Dari.
Jomar, Jomar. Saka suso. Sabi natin ng suso. Sabi daw niya suso yung papa.
<laughs>
Papa Lolo. Oh, ang dami ko, no? Bulaklak ko. Ito, hindi ko na mapili ito. Marami ng damo dito, hindi na naman makapagdamo kasi mamamatay mga kalabasa.
Ayan.
Maraming di siguro kot dito, kot. Pagka naakot tayo dito, Rodi, kasi tayo. Yung kot, mga idol, ano yun, uh, mga, mga, marami naman po kami Bengala. Yung gustong bumili ng Bengala, mga idol, marami, sobra. Uh, gusto nyo bumili, mura lang.
Mura lang, presyong kaibigan.
Presyo kaibigan, presyo, presyo mga idol lang. Ay, taga mo yung kalabasa, may bibigyan ako, pare. Pare ko, tama ang ginagawa, nagwawalis. Wala namang winawalis, nagwawalis. Dadala ko na ba sa Batangas ito? Ang dadating ata kasama ni Michael B, ano?
Meron.
Kaso kayo, pagka dating ng oras tulog, tulog na kayo. Pag napahinga na ako, papahinga na rin kayo. Maganda yung ano yun. Wala kayong kusa. Eh, dapat sa tao may kusa. Kaya ng tatay ko nung nasa Saudi siya. Ayun, nung nasa Saudi ang tatay ko, sa, na, napauwi lahat mga idol.
May upo pala dito.
Napauwi lahat ng ano, ng mga, mga kasama niya. Naiwan ng tatay ko dahil may kusa siya sa trabaho eh. Mag, uh, masipag. Kasi hindi na kumikibo yun. Ayun na Marites na. Kumanda eh.
<laughs>
Ang daming papaya, ayan o. Ganda ng papaya na.
Oo.
Pagka may kapit, ang daming okra, oh. Pare, patatandain mo yung okra, huwag mong pipitasin, ano. Kung kasi tanda mo.
<laughs>
Ay, talaga, oh. Okra, oh. <clears throat> Pare, may buto na dyan, magtanim na tayo, ano. Nasaan ba siya? Nasaan bunga, oy? Nasaan bunga? Hindi, yung kalabasa. Hindi tayo naririnig, may na, na sa'yo, kaya nagagawa ko microphone sa... Ay, hindi pa. Ano, hindi pa tayo nagano kasi. Ang dala ko. Yung ano, may.
Maagang pamimitas mga idol.
Oh.
Kasi, kaya pala wala dun eh.
Ba't wala na yung isa? Tingnan mo kung ano.
Nakasindi na to.
Kasi, ano ba dapat ang kulay?
Naririnig na. Tingnan mo sa ano ko niya. Morning, good morning. Ay, iba ng boses natin ngayon. Kung so, iba yung boses ko dyan sa ano eh. Dyan sa mic eh. Ang daming okra, oh. Pinatatanda ni pare ko. Kasi tanda na niya. Eh, magano tayo? Anong gusto niya? Sinigang na talapia na may puso o sisig puso? Ah. Pare! Pare ko talagang, ah, ito. Lolo, hindi pala masarap sa lagaw yung ano, yung, yung uh, lewalo. Ah, ito, ang dami ng bulaklak ng ano. Daming bunga. Pare! Mag, yung may ano na dyan, ah, may binina, tanim mo na kaagad. Pa, banda rito, oh. Tanim mo na banda rito yung okra. Nakat, nakatanim na ka kahapon, wala ka pang pinitas, nakatanim ka na. Ano? Palasyenas. Ay, bunga. So, yan, oh.
Ay, bakit ating kataran ka?
Ganda ng dala mo, ah. Para kang naglalaba.
Wala ka tang kaya.
Ito, kalabasa, mga idol, oh. Kalabasa, oh. Ganda, oh. Oh.
Sariwa, sariwa.
Sariwang sariwa, mga idol. Pagkain ng tao, pagkain ng ibon. Yan, oh. Pinipitas mo na yung okra, yung bata. Ah.
Uri itong balik kay Star, kinuha mo na lang.
Oo, kinuha ko. Kung hindi mo pa. Gusto, gusto mo pala, tumanda ang kamukha mo eh. Anong gusto niyong ulam? Sinigang na talapia o ano? May puso saging o sisig? Dami pang bulaklak sa banda baba, oh. Pare. Papaya, ang ganda ng bunga ng papaya. Ayun. Sampalok, oh. Sampalok. Yan, oh.
Ay, ito kalabasa.
Tayo. Laki. Ano natin bunga dito?
Yung masakit din, mais na yung kaya lang kami.
Hindi, pag pistasin mo na yung ano. Ito pa yung kalabasa, laki, oh, yun, oh. Ganda, oh, yun.
Ayan o.
Ganda, no? Ayun. Huwag muna natin pitasin yan.
Tandaan mo kanya.
Yung mais, pitasin mo pagkain ng ibon ko. Kinakain ng ano, mga daga. Inuna, inuunahan tayo. Daming okra. Ah, saging. Pitasin na natin yung saging, oh. Pwede na yan. Para sa mga ibon, okra. Ang daming okra, oh. Pare, magtanim ka na ng okra para may kapalit na to. Para hindi tayo nawawalan. Ay, kuha tayong pagkain ng mga ibon. Kasi, nandito, nandito yung kutsilyo. Kuha ang pagkain ng ibon yung matigas.
Ito. Maganda to, yung buto, yung buto sa mga ibon. Dami nating ibon. Kaya pagiling mo to, napakaganda pwede rin ito, ano? Sa sobrang dami. Ayan, oh. Okra, ang dami, oh. Okra. Pag kayo matanda na pare, tanim mo na. Pwede mo naman tanim na diretso. Magukay ka lang ng konti. Pinatatagal mo ang trabaho eh. Ayun, oh. Meron ka pang alam na bunga niyan doon. O dali, lagay mo na dito para ka naglalaba. Palangganan dinala mo.
Wala eh.
Ayan, oh. Pare.
Nasira na yung ano, basket.
Pare ko, oh. Daming ano, may cross pa dito. Parang walang kasalanan, ah. <laughs> Tawa eh. Ito, pwedeng pag... Napuno na to eh. Pagkain ng ano ko, ibon ito. Yung matandang okra. Yan. Ito. Pwede rin gilingan ito. Okra. Talbos ng ano.
Pagka pinagluban mo pala, pagka pinagluban mo pala,
Ha? Ito yung sinasabi ko sa iyo, pare, oh. Oh, pare, pare, oh, pare. Oh, gaya nito, oh. Ganyanin mo na dito to. Ganyanin mo lang doon, oh. Tat, tutubo na yan. Yan, oh, yan, oh. Dami, oh. Kahit may sabog mo lang dito yan, tutubo na yan, eh. Ganyan, oh. Pare, kunin mo, ano. Yan, oh. Ganda, oh. Ma, magsusaklob pa yan. Puso sa akin, magsisisig tayo, hindi kayo puro karne. O, kahapon, isda lang linaga, eh. Yun, oh. Ganyanin mo lang dyan, tutubo na yan. Malamagaan ang kamay natin, eh. Pare ko. Daming bulaklak, wala siya nakikita. Basta kulay dilaw, pare, bulaklak, ha. Ha. Tatawa, eh. Okra, ang daming okra. Kalamasi, oh. Pagkakailangan ko ng lamasi, oh. Dami, oh. Rode, kahit na nagkakamera ka, pwede naman magbasa, pwede naman mag mamitas. Para di nasasayang yung ano, oras. Daming bulaklak, oh. Bulaklak. Mag-ayaw tayo ng ito. Kunin ko itong matanda nito para sa mga ibon ko. Si Baba, kahit nakuha lang akong ganito para sa ibon, ang saya ko na sa kanya, kaso pati gatas pina... Ang dami langgam. Makate. Maraming bunga dyan, pare. Eh. Ay, bulaklak, oh. Sobra, oh. Lalaki na. Ano, daming bulaklak, mga idol. Ah, nagpipitas ka rin, Rudy, para may pakinabang ka naman.
Okra, oh, mataas pa sa'yo, Rudy. Doon, mataas. Okra, tsaka kalabasa, napakasarap pagka umaga. Okra, oh. Ang daming okra. Sa masipag ka, mga idol. Sipag ka lang eh, mabubuhay ka na sa probinsya. Papaya, yun, oh, kunin mo. Pagkain ng ibon. Yun, oh. Ah, marami ka na kuha, tatlo. Ito ba yung kalabasa? Ganda, oh. Pitasin mo yan, alay, akin na, dito, dito. Pagkain ng ibon ko yan. Ako, kahit na hindi ako kakain ng papaya, ibon ko, yan, oh. Papaya. Ito, itong bunga, oh. Ganda, oh. Murang batang bata, oh. Ganda, oh. Ha? Oo, oh, masarap pa yung dinababalatan. Try natin dito sa, ano, pabubungain natin itong, ano, yung saging. Yun, oh. Yun, oh. Ito, ginabano, oh. Nasaan yung, ano, yung, uh, ano pare? Nasaan yung, ano, kukuha kaming puso. Yung kalawit. Dito maraming bunga dyan, oh. Dito. Dahil hindi napipitas. Dahil bulaklak, oh. Tingnan mo kung may mais, Rudy. Dahil bulaklak dito. Yung bulaklak, oh. Bulak okra.
Sinampa. Sigang talapia. Sarap. Hindi! Baba. Ito, puso, oh. Magsigang na lang tayong talapia, masarap pa. Ito. Ito. Sigang tayong talapia. Nahuli. Saan? Ang puso. Ah? Saba. Oh. Sisigang uh, talapia at saka puso, napakasarap. Tsaka talbos ng kamote, oh. Napakaraming talbos ng kamote ron. Masa, maraming maraming puso. Ayan, oh. Napunta. Diyan. Tara. Lagay mo sa ano. Ako na lang hawak. Ikaw naman ang magbubuhat. Dali mo na yan. Tara. <laughs> Natawa. Ito, sili, oh. Yan, good morning. Ayan, oh. Presi, play, play. Mabigat pa. Kanina, kanina pa tawag ng tawag sa'yo, eh. Ito, papaya. Kunin mo na to. Kunin mo na to. Mahinog na yan pagkain ng ibon. Ito po yung puso. Oh, ang daming puso rito. Yan, kunin mo na yan. Tara, marami na yan. Kukuha pa nito, John. Ito. <laughs> Ang gusto ko, Rudy, ano eh. Yung talbos ng uh, kamuting kahoy. Wala nang itlog dito, tingnan mo. Panda. Wala na. Tanim tayo ng kaya. Ang daming papaya, mga idol. Oh. Dapat patayin ito, itong umaakyat na to. Yun, oh. Papaya, oh. Daming papaya, oh, yan. German Ma Morales, idol, shout out. Ano, daming puso, oh. Ang daming puso rito. Kaso, pwede na yung dalawa ata sa sinigang. Talbos ng kamote, oh. Okra, okra, oh. Handa ko. Kuha mo, okra. Ito, puso, oh. Tatlong puso siguro sa sinigang, pwede na eh. Oh. Eh, ta... Talbos kamote yan, oh. Ang dami, oh. Kangkong, eh, wag na. Wag na kangkong. Ito, kunin mo na yan. May inog na yan, oh. Ha? Si Baba ba, nasaan? Ito, oh. Sa akin, oh. Ito, okra, oh. Kunin mo, ang haba, oh. Sige, mahaba pa sa ano mo to, Rudy. Tingnan niyo po yung okra ko, oh. Mangingi po kayo ng bini. Ang haba, oh. Yung pong mabibili natin sa palengke, ganito lang kalaki, matanda na, oh. Ito po, ma mahaba na, bata pa. Ano? So, di po yun.
Ayan, papaya. Ayan, ginisang papaya. Napakasarap niyan, papaya. Oh. Lagay ko dito to para yan nakikita. Papaya. Yan, ang daming okra dun, oh. Yan, oh, dami mga pitas. Ito, talbos ng kamote, kuha tayo. Asa kaya si Boyet? Huh. May, eh, si Boyet at si Pare Boyet at saka si Pare Ton dyan, mga idol. May sariling batas. Sila ang nasusunod sa trabaho. May, ang daming ginagawa. Ito, lemongrass yan, lemongrass. Oh. Ang daming lemongrass. Yan, Aisel, uh, Panelos sa uh, Monte, idol, shout out. Ano? Itlog, maraming itlog. Tingnan mo na. Sige, dali mo na doon. Basta lubungan mo. Oh. Para magawa na yan. Oh, ito, mga native, oh. Ito, oh. Itlog. Ba, napulot na yata. Ba, mabilis yan, oh. Napulot na. Ayan po. Napulot na kagad, ah. Ito na pala, eh. Ayun, oh. Yung mga itlog, oh. Ang daming itlog. Inalaga ko yung mga ano ko. Mga alaga ko. Ganda po rito, mga idol. Pagka umaga, iikot ka. Pawisin ka na. Pag natapos mo. Yan, oh. Carmel. Yan, ah. Carmel uh, Celda. Idol, shout out. Yung aking mga pabo. Binibigay ko kay Coco Martin ito. Ito yung aking mga uh, pikak na uh, puti, oh. Puti na pikak ito. Maraming blue. Yan. Mga pikak, mga idol yan. Glenn Lagas ka, Gatchalian, idol, shout out. Yan, oh. Oh, yan, oh. Mga pikak, mga idol. Ilan to? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen. Ah, kulang dalawa. Kulang dalawa. Ah. two, four, six, eight, nine, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen. Ba, kulang dalawa. Kulang atang dalawa. Ito po yung aking mga oyster. Dito po ng itlog na to. Ito susunod kasi nagkakasta na po yung kabila eh. Ayan po ang, ayun, oh. Lapit na mangi, mangitlog yun, mga idol. Oh. Pineda Marley, idol, shout out. Ayan po yung aking, yun, oh, na lapit na mangitlog yun, oh. Nandun, oh.
Ito, ang dami kong gansa na imported yan. Gansa na imported. Yan o. Ito, uh, pinatanggal ko na po yung daong banda rito para magbubunga na. Magbubunga na yung ano, yung mga... Ito, binibigay ko rin kay Coco Martin ito, yung gramang ito eh. Hindi na, hindi nabigay. Ang dami mong makakain dito. Manok na marami. Ito yan, ito yung aking mga pikak. Ng aking mga pikak, oh, yun. Na bagong pita, pisa. Ingay-ingay, oh. Ingay-ingay, oh. Ayun, oh. Oo. Ingay-ingay nila. Maganda na po dito mga idol. Pwede kayo mag-pictorial dito, libre. Yan. Eh, tinitingnan ni Pudyong yung ano ko, mga alaga, mga idol. Naka-live ako eh.
Napakain na nila.
Papaya ito. Para may papaya. Ayan o. Ganda na po riyan mga idol yan. Ang dami ng tao nito. Yan po. Dapat tinuturuan niyo yung bata ko. Pagka uwi siya, walang kapalit. Oh, oh. Asa si Boyet? Dito muna tayo, dito muna. Ito po, dito yung ano, yung functional. Uh, yan po yung bundok ng Arayat, oh. Yun, oh. Bundok ng Arayat. Ang ganda. Kitang kita. Ito yung functional, pwede kayo mag-ano dito. Yung event-event, libre, libre lang dito. Libre lang po dito kay Idol. Ito sa akin na ito, inog na ba yan? Yung kulay red. <coughs> Ito siya, pwede na. Dami ng tao. Konti pa lang, ano. Ay, ito. Luluto na po tayo. Morning. Ay, kape muna kayo, ano?
Ay, good morning po.
Ay.
Taga po San Manuel, Tarlac City.
Tarlac ba? Aba?
Opo. Binyan na pong Sister Lourdes.
Ah, tara, dito tayo. Dito po tayo. Ma ma mali maliwanag po rito. Ah, kumusta na ka?
Ay, Diyos ko, idol. Ay, nga, po, idol.
Ah. Dito, dito tayo. Dito, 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 dito.
Hello, hello po, hello.
Dito, dandan.
December.
Ah, birthday.
Birthday na po. Request na.
Opo, opo. Magluto tayo yan. Magluto. Magluto tayo, magluto tayo.
Magluto tayo.
Morning. Salamat po dito, ha.
Opo. Ano po yan? Kalaman, kalaman, ano?
Kalami, bolang.
Munggo. Dewa
Balata. Okay, picture tayo. Okay muna. Lagi na. Ano pusit, mga idol.
Bawang sibuyas, luya, kamatis. Ito ang konting patis mga idol. Ito yung pusit mga idol. Yun. Paminta. Paminta yun. Soy sauce mga idol. Ano. Ang konting suka mga idol. Ano. Pan muna natin. Yun. Ang bango niya. Luto na po yan mga idol. Tuyo-tuyo na po yan. No? Ganyan lang ang luto ni idol. No? Mga idol, wala akong magbibideo. Kain na po tayo ng ano, uh, pusit. Sarap ito mga idol, bago luto. Hmm? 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 Panalo. Mm-hmm. Namis-namis, maasim-asim. Kain na po.